Yan mga kaukoy, lumakad na naman kami ngayon. Tapulok kami, marami daw lutang ngayon kaya kami ay malakad mga kaukoy. At nandito pa yung aking mga kasama oh. Ayan, ito sila oh. Ayan, sila po yung aking mga, ito po yung aming bagong kasama oh, magandang lalaki na ito oh. <laughs> Ayan. Ayan. Sana sa mga oras na ito ay kami po ay swertihin. Ayun, nakakita na po ng lutang.
Ang kaliman sa
Nakakita na po ng lutang agad sila. Tignan natin kung anong mahuli namin sa mga oras ito. Ayan kami, swertihin, makahuli kami ng marami. Po. Abangan po natin. Kaukoy, nakakita na naman po kami ng lutang sa mga oras na ito ay ito po, oh, ang maghihila namin. Lapit sa dulo. Po, lapad ng lutang. Di, kapito na po ang lahat ng mga tao namin dito. Po, ang lutang, kitang-kita, nagkaitim. Yan. Yan. Tingnan po natin kung mahulugan itong tapulok na ito. Bali, yan po yung aming Arya daw, Arya! Arya daw! Yan, ayun na. Bali, inarya na po yung lambat. Yan. Pagilid po ang takbo. Yan po.
Yo, alay mo pa siya agad, ha?
Arya na po.
Yo, alay mo pa siya agad.
Yan. Bali. Yan, nasa loob ng isda. Sigurado na ito. Yan, bali, nakapasok na po yung isda sa loob. Bali, makukulong na siya. Ayan po. Bali, nakatapon na po yung bulsa sa loob. Oh, yun. Nakaikot na. Sigurado po ito. Huli ito, huli. Huli ito, huli. Yung mga kuha na ito. Yan.
Ayun, nasa loob po ang isda, nasa loob. Tapos yung lambat. Yung lambat.
Alalay, alalay.
Yung lambat. Po. Eh, mga kaukoy, yun po yung aming taga-labog dito, taga-hila, taga-labog. Nalabog po nila yung tapulok na nakulong namin dito para pumunta sa bulsa.
Lagi ni tiba.
Yun, nagarang ang mga isda po kuminsan na nagaluksuan na oh. Yun po, welcome back my YouTube channel. Nandito po kami ngayon. Baka kung sakali kayo ay mapadaan sa aking munting channel, baka pwede naman po paki-like and share, subscribe na rin po sa lahat ng mga mapapadaan. Yan po, kasagaran po silang naka-area kami ngayon.
Kaya hindi lang natin ba?
Ayun, pinaglagay.
Hindi pa po namin alam kung nakasuot na sa bulsa ang isda dito. Bali, unang hulog pa lang po namin pagkabili namin ito.
Na
Yan. Bali, may pailan-ilan po na nagalukso-lukso na isda sa may gamaw niya.
Pwede pa kaya,
Ah, meron, meron, isa.
kaya ako vlog.
Po, yan.
Talunan na oh. Dami pa no. Para mag-vlog naman ako dami.
Sa bulsa po lalo yan. Pabilis.
Na mga kasama po namin dito, mga bulugoy pa. Pero ang gagaling na nilang sumisid. Yan po. Bali yung mga magkuha na dito ay mga takot yata, mga ayaw sumisid. <laughs> Yung mga malapit na yata mag-senior, mga ayaw. Mga bata po, siya mga naninisid dito.
Ere hindi man po, ere hindi man busero, abusero ere.
Ayan po, mga bata lang sila. Sila po mga busero namin dito. Ayan po, may nagaluksuhan na po.
Oh, para wadlo.
Ayan, bali nandito po ako sa ibabaw ng palo. Ayan. Po. Hindi ko po makita kung nagaluksuhan ng isda doon sa parte doon kabilang side.
Sa motor niyan, madami.
Hindi man tapulok.
Akin madami.
Kabilis!
Tawilis.
Ano, talunan po, tingnan niyo.
Daldala man.
Bali, nagaya mga pong mga nagakuha na yan.
Ah,
Nagatitig po sila ng isda ng mga natitig dito.
may bakya.
Bali, ang mga titig po na yan ay hindi na po namin inakuha niyan.
Ayos yan.
Ayan po.
Nadalang yung isa.
Tawili siya, nagalumpatan na yan.
Tayo pistay.
Nag-ikot pa.
Buti na lang naglaog dagat.
Dahil pa nag-ikot. Hindi pa.
May iwanan pa.
Ano? Ah, baka doon pala sa umpisa.
Hindi.
Pa ron.
Hindi. Nilaglag ko dito yun.
Ay na pala oh.
Ayun pala oh.
Ako eh, sayang din ano.
Sabit nalaglag ay.
Yan po mga kaukoy, ang titig ng lambat oh. Yan. Ali, unang hulog pala namin ito, unang sama namin. Ito ang huli sa aming lakad.
Eh.
Ah, lintik ko. Ano ka doon? Tulungan mo pagbata.
Kira.
Ayun, oh, babae pa yung itim mo na yun. Yung sa atin eh.
Sa kanila din. Jackpot din.
Nag-jackpot mo sa kanila. Sila ang titig ko.
Ay, sa ako din.
Ang titig ko.
Sampay din eh. Sampay.
Ah, kainin na yan.
Yun yung. Kanila yan, may sa akin yan.
May sampay.
Mike, kilahayang ano mo dyan, gamo mo dyan. Sabi tumitim. Kilahayang gamo mo.
Ano? Ayos na.
Sila, nakakuha mo na.
Oo, bumigay na.
Ito yung puno pala ang itong aming inakuha na ito.
Yung bula nandiyan na. Yung bula.
Ang isda siguro ito hanggang doon sa kabilang dulo.
Titig muna tayo.
Tignan tayo.
Titig muna tayo, titig. Malambot lang yan.
Sige, lampasin muna. Ari pa lang, oh.
Oh, lampas pa, lampas pa.
Sige, lampasin muna.
Lampas pa daw.
Ari pa lang, oh.
Hindi pa nako. Konti pa, konti, konti. Pew. Kira, kira, kira.
Kira, kira, kira.
Hanggang dun yan. Nako, yung mga nag-iispo kayo. Ano?
Guys, pong ka pa, iikuha na yan.
Dana rin.
Isda na yan.
Dana.
Bali mga kaukoy, yan po yung mga nagahuli dito na kuno, nakatitig. Yung titig nila kanila na yan.
Ano yung abalik? Yung sa ilalim ay.
Pabalik yan. Pabalik yan.
Dito po nagadala yung nakasumbiro ng kulay pula.
Lapoy, pataki yun. Tapos panty din sa ilalim yan, oh. Ay, sa ilalim mo tingin.
Kirik, ba't kita ba tayo titig daw? Sabi mo pa? Ay, hanggang doon naman yan ay.
Ay, madadaganan na rin, pare.
Nasa laot timbangan na.
Manong, pakita mo kung ano nga.
May lang.
Ay, may lang.
May lang. Ay, isa-isahin muna natin yung kanilang mga...
Napersa mo si Manong ah.
Oo.
Kita ba aking timba?
Kita mga kaukoy, so yung timba na rin isang kasama namin na rin, oh. Yan oh. Magandang lalaki ng Sitio Pating. Ari, oh, isang timba na, oh, puno na.
Ang gandang lalaki nga niyan.
Oh. Oh. Ari ang aming basiro na pakatikas.
Parang ice papay.
Saka yung isang yun ay, yun oh, yun.
Yun! Yun, ang tatay ko yung nagkadala nito, ang pugi.
Ayun, tatay pala niya yun. Oh. Yun na.
Tropa.
Tatay. Si Arumukoy.
Tropa.
Umukoy.
Mo pa mo.
Tayo. Okay, mga nasa huli, kahit mga pagod na, kaway-kaway muna dyan para maganda naman ang ating
Uy, kaway ah.
Mauhaw na!
ano, muhaw na raw yun. Wala na, nauhaw na isa, nahanap pa yung may tatak na nakakuan.
Ang hill.
May tatak demonyo.
Arkham Hill. Nauhaw na, naiinip na din sa pagtitig niya.
Yung may ang hill.
Mauhaw na. Kailangan ni Virgin.
Virgin.
Biogen pala ang pangalan nun.
No.
Pare, wala na wari yan.
Walay na.
Wala na Ano yan?
Hiwalay na rin, hiwalay na.
Kaya pa.
Ay, hindi mo nasa pati naman. Ay, si Buddy Prince naman pala nakakakita. Ano yan dami.
Mario Joseph.
Na.
Pwede niyo rin.
Oo. Uy!
Kaya pa. Yan.
Ay, ay tulak.
Yan. Tulak yan. Ganun. Tulak itim.
Ay, nakibata ko. Ako na yan, oh. Alipat ko pati isda natin doon sa ano, timba mo na.
Oo, itim mo. Yung gusto ko naman ganun, mga ganun karami.
Uwi ang mga paraan. Uy, ayaw pala ako to.
Ano, may turo baka umalis.
Manong, layo ninyo yung timba ninyo. At baka matumba pa yan.
Mike, sagad! Sagad!
Yung boy, tira na yung ilang piraso.
Oh, may tira, may tira.
Madali na natin bubuli sa amin yung bubuwan.
K, K, K.
Oh, nahugasan din.
Oo.
Nahugasan din yung bulsa.
Talagang ito na, ito, niliguan ko talaga ito ng tanglad ay.
Hindi ko namin Papa yan.
O, sinaklawan ko pa.
Luya. Hindi sarap.
Lalo kung may manok na pare. Ayan, isang buti.
Ay, swam.
May yelo, abaw.
Ito boy, oh, ilang piraso yun oh.
Ay.
K, K, K.
Isalamin ko lang do ah.
Andun ay no.
Mga kalahati naman.
Huwag kayo tulong tumimbang!
Sa isang timba mahirap mag ano, baka magabulo. Pag niyapos ko yan, <laughs> ang laman yan.
Ano ka din?
Kilos.
Opo, kati ng ibabaw.
K, K, K. 90 kilos.